Hello, what's up mga kumare kong tigang? O, kumusta po kayo? At since ngayon nga po ay birth month ko naman, eh may kaugnayan po dyan ng ating topic na pag-uusapan. Kasi ngayon po tatalakayin naman po natin, ito po yung refresher video natin ha mga kumare kong tigang, tungkol sa mga sinasabing pamahiin, tungkol sa pagse-celebrate ng ating mga kaarawan. Talaga ba? Meron palang ganun. Meron ganun ha mga kumare kong tigang. At ito po ay na-i-share na po natin sa inyo before. Pero ngayon po, i-refresh lang po natin yung mga sinasabing mga pamahiin na yan sa pagse-celebrate nga ng ating mga birthday o kaarawan. Kaya kung gusto niyo pong malaman ang mga sinasabing mga paniniwalang yan tungkol po dito, ay panoorin nyo lamang po ang video kong ito hanggang dulo. O, you wanna go? So let's go mga kumare kong tigang. O, meron kayong bigbi pa pansit kasi ako'y birthday ko ngayon. <laughs> Oh, so yun na nga po ha mga kumare kong tigang. Since nga ngayon nga po yung birthday ko na naman, eh yun nga po ang pag-uusapan natin ngayon. Yung mga sinasabing mga paniniwala ng ating matatandang mga ninuno tungkol nga po sa pagse-celebrate po natin ng ating mga kaarawan. O yung mga sinasabing pamahiin na yan tungkol sa mga birthday ng tao. Talaga ba? Meron palang ganun. Meron ganun ha mga kumare kong tigang, kasi batid nyo po ba ng mga sinasabing mga yan, pamahiin na yan tungkol sa ating mga kaarawan? Eh nako, dapat po'y ginagawa natin yan. Kung ayaw niyo po kayo po'y maabatan ng mga sinasabing mga kamalasan na maaari nga pong, nako, umukilkil sa inyo. Umukilkil talaga. Opo, meron ganun ha mga kumare kong tigang. At yan nga po, ang iisa-isa na naman po natin. Pero ito naman po yung refresher video lang naman po natin kasi ito po yung na-share na po natin sa ating mga past videos. So kung hindi nyo pa po napanood yan, eh ito na po ha mga kumare kong tigang. Ngayon po ay pag-uusapan po ulit natin siya. Marami po ha mga kumare kong tigang tayo po mga sinasabing pamahiin na yan tungkol nga po sa ating mga kaarawan. Pero ako po'y mag, magbabanggit lamang po ng ilan sa mga sinasabing na nako, wag na wag nyo pong gagawin kung kayo po eh nagbe-birthday o mismong birthday na po ninyo, kasi kung ayaw nyo po kayo maabatan ng mga sinasabing mga misfortune sa buhay. So ano-ano ba yung mga yan? Yun na nga po ha mga kumare kong tigang, wala na masyadong chika talakis. Eto na, umpisa na natin ito. Ano-ano ba yung mga yan? Number one po ha mga kumare kong tigang. Kung kayo po ay nagse-celebrate ngayon ng inyong pong mga kaarawan, katulad ko po ha mga kumare kong tigang, birthday ko ngayon, batiin nyo naman po ako ha mga kumare kong tigang. Oh. <laughs> So happy birthday to myself. Yun, kung kayo nga po yung nagbe-birthday ngayon, eh ito pong isa sa pinagbabawal niyo pong wag na wag gagawin. Ang ano, kung kayo po may mga kaibigan o mga kamag-anak na namatay, wag po kayo pupunta mga kumare kong tigang sa lamay o mismo makikipaglibing kung kayo po ay araw ng inyo pong kaarawan.
Birthday nyo, tapos makikipaglibing kayo, eh parang napakasaklap naman nun, ha, mga kumare kong tigang. Eh palampasin nyo na lang po yan, kahit siguro eh, talagang closest family nyo yan, eh negative yun, ha, mga kumare kong tigang. Kasi sinasabi nga po na maaari kayo nga po eh, maka-absorb ng sinasabing mga negativities na yan, na yun nga, ng patay. Talaga ba? Opo, ha, mga kumare kong tigang. Tapos, sa pagkakataon ko po, ha, mga kumare kong tigang, eh, yun na nga, birthday nyo ngayon. Una nyo pong gawin sa umaga, ha, mga kumare kong tigang, kayo po muna ay magtirik ng isang kandila. Kung halimbawa, hindi naman po kayo, ano, yung makakasimba. Kasi kailangan po, dapat tayo nagsisimba eh. Pero sa mga Katoliko lang naman po yung ginagawa. Pero mas maganda po, kung kayo po eh, ah, hindi makakapagsimba, magtirik lang po kayo dyan ng isang kandila sa inyo pong mga altar. Tapos, dyan po kayo humiling. Iba po kasi yung kahilingan na mga kumare kong tigang sa pag nagbo-blow tayo ng candle. Ah, iba pala yun. Opo, kasi mas maganda daw po kasi yung tayo nagtitirik ng isang kandila. Kasi yung kumbaga parang nagiging tanglaw daw po natin yan sa isa pang taon ng buhay na ibinigay sa atin. Talaga ba? Opo, ha, mga kumare kong tigang, kaya gawin niyo po yan. Sa umaga po ng inyo pong kaarawan, magtirik na kayo ng isang kandila. Kumbaga eh, magpasalamat kayo sa Panginoon na kayo po eh, nabigyan pa ng isa pang taon ng buhay. Ah, ganun pala. Opo, ha, mga kumare kong tigang. Tapos, kung kayo nga po, ha, mga kumare kong tigang, nagbe-birthday ngayon, iwasan nyo naman po ito. Yung kayo po eh, may balak ba kayo magpa-parlor, magpapagupit kayo, magpapa, yung magpapakulay kayo ng buhok, ganyan, magpapakulot kayo. Iwasan nyo po muna yan, ha, mga kumare kong tigang. Hindi rin po ina-advise siya na gawin po ninyo kapag kain nyo pong kaarawan. Lalong-lalo na po yung pagpapaputol ng buhok, yung pagpapagupit. Kasi nawawala daw po yung mga sinasabing blessings na dapat po ay makukuha po ninyo sa araw na yan. Kasi puputulin nyo daw po yung swerte po ninyo sa pamamagitan po ng pagputol ng buhok po ninyo. Ah, big no pala yan. Opo, ha, mga kumare kong tigang. Magpa-parlor kayo, magpagupit kayo ng buhok po ninyo bago kayo mag-birthday o after nyo pong mag-birthday. Pero yung mismong birthday nyo, birthday na birthday, sabi nyo, ay ako magpapa, ano, magpapa-salon ako, ganyan. Magpapa-treatment ako, eh di gugupitin yung buhok nyo, eh leche. Eh negative yun, kasi mamalasin kayo dyan. Ah. <laughs>
Are you crazy? Are you out of your mind?
At ang isa pa po, ha, mga kumare kong tigang, kung kayo daw po nagse-celebrate nga po na inyo pong mga kaarawan, eh iwasan nyo po ito. Ang paglilima-lima yon kung saan-saan. One day before o one day after ng inyo pong kaarawan. Halimbawa kayo po maglalayas-layas kung saan kayo pupunta-punta, magpapahila-hilaw kayo kung saan-saan. Iwasan nyo po yan. Kasi alam nyo po ba, yung mga nagse-celebrate daw po o mga magse-celebrate ng kaarawan, yan daw po yung lapitin sa disgrasya at aksidente. Kaya pansinin nyo yan, ha, mga kumare kong tigang. Pag pumunta ka sa mga sementeryo, yung mga, pansinin nyo yung mga lapida ng mga namatay, malapit na malapit po yung birthday nila dun sa kamatayan nila.
Ganon, opo, kasi mas ano daw sila, kumbaga eh, mas prone sila sa aksidente yung mga nagbe-birthday. Kaya kung halimbawa, kayo po may mga planong yung magta-travel-travel, halimbawa magbe-birthday kayo o birthday nyo po mismo, ipagpaliban nyo na lang po muna yan. Lalong-lalo pa ngayon ha, mga kumare kong tigang, baka ngayon ang birth month po ninyo, August. Eh kasi papasok na naman po ngayon ha, mga kumare kong tigang, yung Ghost Month, eh sinasabi nga po na bawal nga po yung mag-travel-travel muna, lalo na sa gabi. Ha, mga kumare kong tigang, kaya iwasan nyo po yan. Sa mga handaan naman po ha, mga kumare kong tigang, meron din sinasabi pamahiin ng ating matatandang mga ninuno. Mas mainam daw po kung tayo daw po ay maghahanda daw po ng mga mahahaba. Katulad po ng mga pansit, noodles, ganyan, mga spaghetti, mga palabok, mga kanton. Ah, talagang kanton. No, favorite ko yun. <laughs> Kasi yan daw po ay sumisimbolo ng mahabang buhay. Kaya mas hahaba daw po ang buhay po ninyo. Ah, ganun pala. Opo ha, mga kumare kong tigang. Tapos, kapag ako daw po ay mayroong mga cakes. Meron pa bang cake ngayon? Ako, ay meron akong cake ha, mga kumare kong tigang. Ganito daw po. Kailangan daw po, pag mag-blow daw po kayo ng kandila po ninyo, dapat daw po mag-blow nyo po yan ng isang bugahan lang. Mamamatay lahat ang kandila. Tapos, kailangan daw po, kayo daw po ang unang kakain o susubo ng cake po ninyo. Hindi yung kung sino-sino. Kaya, pagka-blow po ninyo ng candle po ninyo, pag nakahiling na kayo, nag-wish na kayo, hatiin nyo na po yung ano, yung kandila nyo, ay yung cake nyo, tapos sumubo na kayo. O kaya, kulitin nyo na yung icing, tapos yan, tikman nyo na. Yung ganun nyo, di ba? Usually ganun tayo pagka tayo may mga cake tayo, nagbe-birthday tayo, kinukulit natin yung icing para tayo unang subo ng cake. Para sinasabi yung lahat ng blessings na dapat na para sa inyo, sa inyo lang mapupunta yun. Hindi ma-absorb ng ibang tao. Talaga ba? Oh. <laughs> Opo, mga kumare kong tigang. Pagkatapos, pwede na palapyok sa iba, sa mga bisita nyo, yung mga cake ninyo. Oh. Tapos, ang isa pa po ha, mga kumare kong tigang, yun, isa rin po ito ha, mga kumare kong tigang, iwasan nyo din daw po ang pagpuputol po ng inyo pong mga kuko. Katulad din po ng buhok yan ha, mga kumare kong tigang, iwasan nyo po ang pagpuputol ng kuko po ninyo kapag ka-araw po ng birthday nyo. Kasi sinasabi nga daw po na yan daw po eh magiging dahilan din po na yun, kayo daw po ay makaabat ng mga negativities at kamalasan sa buhay po ninyo. Ah, talaga ba? Opo, at sinasabi din po ha, mga kumare kong tigang, kapag ka-birthday po ninyo, wag daw po kayo magsusuot ng mga sira-sirang damit o yung mga lumang damit na baga na warak-warak na, halimbawa yung mga tas-tas-tas na, butas-butas na. Nako, kailangan daw po bago ang isusuot nyo. Kaya di ba yung mga nung araw, yung mga nanay-nanay natin, kapag ka tayo ay magbe-birthday, binibili tayo ng mga bagong damit. Kasi yung pamahiin kasi yun na matatanda nung araw. Kailangan daw po, pag araw ng kaarawan po ninyo, exempted kayo sa school, mag-uniform kasi dapat yung bago nyo o yung pamasko nyo, yung suot nyo, yung mga, mga gagandang damit. Kasi huwag kayo magsusuot ng mga parang yung mga basahan. Ah, leche. <laughs> <laughs> Para talaga daw kayo po'y maka-attract ng mga blessings. Kailangan, ano daw kayo, maganda yung damit po ninyo, isusuot ninyo sa araw ng kaarawan po ninyo. Yan. Tapos, iwasan nyo rin po ha, mga kumare kong tigang, kung kayo daw po ay magbe-birthday. Kung kayo daw po eh mangungutang. Nako, talaga ba? Patapasok yung utang. Kasi negative din daw po yan na mga kumare kong tigang. Halimbawa kayo po eh yung, baka naman kayo yung kontodo nga kayo sa handa. Tapos eh, kayo naman po eh, mangungutang laan, maglo-loan kayo sa card, ganyan, sa lending. Tapos kayo baka pagpa, yung makapagpagarbo lang sa mga kapitbahay, sa mga kaibigan nyo, nakakapaghanda nga lang kayo, eh, nangutang naman kayo, lubog naman kayo sa utang, eh, tigilan nyo yan. Hindi daw po, <laughs> kasi negative din daw po yan na mga kumare kong tigang kapag ka kayo eh, lubog sa utang sa inyong kaarawan. Huwag na kayo mangungutang ha, mga kumare kong tigang, kung kayo po ay magbe-birthday o mismong araw po ng inyong pong kaarawan. Kasi mamalasin kayo dyan lalo ha, mga kumare kong ano yun.
Ah, sabi daw ni Chiclet kung gusto nila ulam.
Sabi ng teacher, ano?
Sabi ni Chiclet, gusto daw nila ulam.
Oh. Ulam. Oh, maraming ulam dito. Meron ditong crab, saka ano.
Sabi nila.
Sabi ni Lola, oh, sabi mo, pupuntahin mo dito. Papadala ko ng ulam. Sige, nasa na? Hmm. Ako, naghihingi ng ulam yung mother ko. <laughs> Kasi birthday ko. Marami pa kasi natirang mga ulam. Ayun yung mga handa ko. Oh, isa pa po yan. <laughs> Isa pa po yan na mga kumare kong tigang. Yan, kaya gawin niyo po yun na mga kumare kong tigang. Huwag kayong magle-lending, huwag kayong mangungutang para hindi kayo malasin sa buong taon. Para hindi kayo maabatan ng mas sinasabi kamalasan na yan sa utang. Aleche, puro utang-utang. <laughs> Tapos yun nga, katulad yan, yung anak ko, nako, umadlib pa kasi yung, yung mother ko nanghihingi ng ulam. Eh yan, pagka may mga handa kayong ganyan, mas maganda raw po ha, mga kumare kong tigang, yung mga handa po ninyo, eh ipamigay nyo, ipaubos yung lahat sa bisita nyo. Huwag yung titikiin, huwag yung pagdadamot sa iba. Kuma- At ang isa pa po ha, mga kumare kong tigang, di ba sinabi ko sa inyo, kapag kaganyan kaarawan po ninyo, nako, magandang maganda po yan ha, mga kumare kong tigang, kasi yan po'y pagkakataon nyo na po para ma-purify po ninyo yung inyo pong mga kasalanan o yung mga sumpa ninyo. Halimbawa, meron kayong mga bad karma o yung mga sumpa sa inyo, pwede nyo i-purify sa araw ng kaarawan po ninyo. Di ba sabi ko sa inyo, sa paggawa po ng mga probetso o indulhensya sa kapwa po ninyo, eh, yan po'y maaring ma-dissolve. Yung mga sinasabing mga kasalanan yung yan, kaya kayo sinumpa. Yan, yung mga kamalasan po ninyo, mawawala yan. Kasi parang pwede kayo i-grant nga ng wish na kahilingan para kayo po'y swertihin naman. Di ba sabi ko nga sa inyo, kayo gagawa po ng ilang mga indulhensya o probetso sa ibang tao o kawang gawa na kasindami po ng edad po ninyo.
Ah, paano? Halimbawa ako, katulad ko, thirty-five na ako. Gumawa daw po kayo ng mga indulhensya o yun nga, probetyo sa ibang tao ng thirty-five times. Paano di magpapakain ka ng thirty-five na tao? Hindi po. Basta kailangan po mag, ano kayo, mag-donate kayo o tumulong kayo sa kapwa nyo ng thirty-five times. Kahit na po lampas ng birthday po ninyo, basta within the birth month po nyo, ang buong August po, meron ba akong humingi sa inyo ng tulong? Pulubi, may nakasalubong kayo dyan. Bigyan nyo kahit mga twenty pesos o fifty pesos. Tapos meron naman kayong nasa labat dyan na nanghihingi ng pagkain. O bigyan nyo, pakainin nyo, painumin nyo. O mama, may humihingi ng pambili ng gamot, yung mga, mga pulubi, ganyan. O kayo magbigay kayo ng tulong sa mga kapitbahay po ninyo, ganon. Maganda yun ha, mga kumare kong tiga. Kasi halimbawa nga kayo po yung mga sumpa o yung may mga karma kayo, bad karma na sinasabing nanunot na sa katawan po ninyo, pwede nyo yan ma-dissolve, ma-purify yan tuwing araw ng inyo pong mga kaarawan. Talaga ba? Opo, yan po ang isang treatment o isang cure po dyan sa mga sinasabing karmang yan o sumpa na yan para mawala na. Halimbawa, kayo po isinumpa, halimbawa ng mga magulang nyo, biyanan nyo o yung mga lola nyo nung araw. Diba sasabihin nyo eh, ikaw, walang yaka, maghihirap ka, nagapang ka sa lusa. Psst, gagawin pa kayo. Ah, punyet.
Ayaw, di ba?
<laughs> Ay, nakakatakot yun, mga kumare kong tiga. Kasi ako may kilalang ganyan. Isinumpa siya ng lola niya. Alam nyo, since then, nung mula nung siya'y binitawan ng salitang ganon, ayun, kahit anong gawin niya sa buhay niya, walang nangyayari. Parang sa wala pa rin nangyayari sa buhay niya. Lagi na lang parang siya failure. Umiiyak nga yun. Sabi niya, Mars, bakit ganitong buhay ko? Lagi akong failure. Sabi ko, huwag mo isipin yan. Sabi ko, tigilan mo yan. Huwag mo nang isipin yung sinabi ni Lola. Huwag mo nang laging paalala yun sa, sa sarili mo. Kasi, ganyan, isa, isa rin po yan, ha, mga kumare ko, baka kayo may nagsumpa sa inyo. Tapos yun na nga, lagi yung parang nare-remind ng sarili niyo na yung, baka kaya ako minamalas kasi sinumpa nga kasi ako nung gano'n, ng nanay ko, ng biyanan ko, ng lola ko, gano'n. Eh talagang tatalab yan sa inyo. Pero kung yan po eh, yung i-disregard nyo lang o yun, hindi nyo siya papansinin, kayo po yung gagawa ng kabutihan sa kapwa po nyo, mawawala yan kusa. Madidissolve yan at mapupurify nyo yan. Ah, ganun pala, opo. At pagkakataon nyo na yan, ha, mga kumare kong tigang, kapag kayo po yung nagse-celebrate nga po ng inyo pong mga kaarawan. Kaya gawin nyo po yan, ha, mga kumare kong tigang, para kayo swerte din naman. O, di ba ga? O, so po ha, mga kumare kong tigang, sana po may napulot naman kayo mga bagong idea at kaalaman dito po sa topic na pinag-usapan natin ngayon. At paskishare na po ang ating mga video sa mga kumare kong tigang at marami po, po tayong i-share dito mga bagong mga topic ngayon. At kung kayo po yung may mga naisip ang mga topic na gusto nyo pag-usapan natin dito, i-comment down nyo lang din dyan ha, mga kumare kong tigang. At kapag ka napili ko po yan, ay gagawan ko rin po yan ng videos at kayo po ay i-shout out ko. O di ba ga? And so yun mga kumare kong tigang, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga kumare kong tigang. Ah. <laughs>